Mahigit 15 taon nating nasaksihan ang alamat na tunggalian ng Apple at Samsung sa smartphone market. Dalawang higante ang taon-taong naglalaban para ipatupad ang pananaw nila sa mobile phone at kunin ang atensyon ng mamimili. Sa asul na panig, si Apple, kontroladong inobasyon, malinis na disenyo at nakakandadong karanasan sa maayos na ekosistema. Simula nang lumabas ang unang iPhone noong 2007, naging pamantayan ng high-end na klase ang tatak na mansanas. Nagsalita na ang mga numero. 225 milyong iPhone ang naibenta noong 2024, 18% ng global market ayon sa Canalys Research Center. Higit sa lahat, kabilang ang iPhones na ito sa top 10 ng mga pinakabentang smartphone sa buong mundo, na ang iPhone 15 ang nangunguna. Sa pulang sulok, Samsung, ang hari ng pagkakaiba-iba. Isang higante na gumagawa ng smartphone para sa lahat ng panlasa at presyo at laging nangunguna sa teknolohiya. Noong 2024, nakabenta ang kumpanyang Koreano ng 222 milyong smartphone, pangalawa sa Apple. At may mga modelong Galaxy A15 at S24 Ultra sa top 10. Dahil dito, si Samsung lang ang matagal ng kakumpetensya ng Apple. Alam nyo na ito kung nakasubscribe kayo sa channel pagkatapos ng mga video tungkol sa HTC, LG, Motorola o pati na rin Nokia. Ngunit ang tunggalian ay higit pa sa benta. Sumasalamin ito ng dalawang magkaibang pananaw sa smartphone. Sa isang banda, saradong mundo na lubos na kontrolado, nakatuon sa pagiging simple, seguridad, at eksklusibo. Sa kabilang banda, mas bukas at napapasadyang mundo na rin tayo, ngunit mas pira-piraso. Kumusta? Team Mindset! Matapos ang video tungkol sa tunggalian ng McDonald's at Burger King, marami ang humiling na suriin din namin ang isa pang kasing epikong laban. Tulad ng dati, mahalaga ang inyong mga ideya sa komento, kaya patuloy lang magbahagi. Sa video, sabay nating susuriin ang mga dahilan ng labang ito ng mga higante at sasagutin ang tanong na madalas itanong ng marami. Talaga bang hindi matitinag si Apple sa tuktok? May alas pa ba si Samsung para mabawi ang trono? O baka may ibang kalaban na naghihintay na baliktarin ang lahat? Alam ko, higit pa ito sa tanong, pero simulan na natin. Balik tayo sa 2007 noon. Ang mundo ng mobile ay pinaghaharian ng mga higante tulad ng Nokia, BlackBerry o Motorola. Noon, flip phone na may pisikal na keyboard ang uso. Ang touchscreen na walang button ay tila sobrang futuristic noon. Noong panahon na yon, may ilang brand tulad ng HTC na sumubok na rin sa touchscreen. Kung napanood nyo na ang video namin, alam nyo na kung tungkol saan ito. Komplikado pa rin ang interface nila, hindi intuitive at di tugma sa inaasahan ng marami. Pagkatapos, biglang dumating si Apple. Ang unang iPhone ay naging isang teknolohikal na bomba.
Isang capacitive multi-touch na screen, isang interface na idinisenyo para sa mga daliri, isang makinis na web browser at higit sa lahat, isang pangakong kakaibang karanasan para sa mga gumagamit. Sa unang pagkakataon, ang smartphone ay naging simple, elegante at para sa araw-araw. Hindi na parang mini computer, nagbago na ang itsura nito. Humihina ang mga dating namamayani sa rebolusyong ito. Panahon na para gumanti ang Samsung. Matagal nang matatag sa consumer electronics, ramdam ng higanteng Timog Koreano ang pangangailangang magmadali. Noong 2010, inilunsad nito ang sarili nitong kalaban, ang Galaxy S. Inspirado ng iPhone, ito ay pinapatakbo ng Android at nagmarka ng tunay na simula ng isang labanan sa tuktok. Pero ang tunggalian ay lalampas agad sa usaping teknolohiya. Noong 2011, kinasuhan ng Apple ang Samsung dahil sa umano'y panggagaya ng disenyo at interface. Ito ang simula ng walang katapusang digmaan sa korte. May mga kaso sa 10 bansa, bilyong dolyar ang nakataya at matinding tensyon. Hindi umatras ang Samsung. Bagkus, lalo pa itong umabante at lumakas. Kalamangan niya na siya ang gumagawa ng karamihan sa active matrix, organic light emitting diode screen, processor, at camera sensor ng kanyang mga pyesa. Ang kontrol na ito sa linya ng produksyon ang nagbibigay daan sa kanya na makapag-innovate ng mabilis at maiangkop ang kanyang mga modelo sa mga uso. Mas mabilis kaysa Apple, ipinapakita ng Samsung sa Galaxy Note, Galaxy S at Galaxy Fold ang sarili nilang pananaw sa smartphone. Pero sa kabila ng dami ng benta, na kadalasan ay mas mataas pa kaysa sa Apple, may isang bagay pa ring hindi niya makuha, ang prestihiyo. Ang iPhone ay nananatiling isang simbolo at kultong bagay. At pagdating sa imahe ng tatak, nananatiling may malaking lamang ang Apple na mahirap habulin. Matagal nang magkaribal ang Apple at Samsung, hindi lang sa smartphone, kundi pati sa pilosopiya at kultura. Magkaibang magkaiba ang paraan nila ng pagdisenyo ng teknolohiya. Dalawang mundo na hindi nagkakaintindihan, pero iisa ang layunin, ang sakupin ang puso. At syempre, pati ang bulsa ng mga gumagamit. Si Apple, ito ang ganap na kontrol. Isang ecosystem na sarado, sukat na sukat, at dinisenyo para magbigay ng maayos, simple at walang abalang karanasan. Ang hardware, software at serbisyo ay sabay-sabay dinidevelop sa loob ng kumpanya. Ang resulta ay isang malinis na interface, mas pinatibay na seguridad at pagkakaugnay-ugnay na nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging perpekto. Pero may kapalit ang perpektong ito: kaunting kalayaan, pagpapasadya at puwang para lumihis. Si Samsung ay nangingibabaw sa pagkakaiba-iba at umaasa sa Android, isang mas bukas na sistema na natalakay din sa video. Maaaring mag-alok ang higanteng Koreano ng maraming produkto. Mula sa entry-level smartphones na below €200 hanggang ultra-premium models gaya ng Galaxy S Ultra at Galaxy Z Fold. Lugar ito ng tuloy-tuloy na eksperimento. Natutupi na screen, malaking camera sensor, malaking baterya at mabilis na pagcha-charge.
Mabilis umusad ang Samsung, sobrang bilis pa nga, pero ang pagiging bukas na ito may kapalit din na gastos. Mas kaunting pagkakapareho, mas mabagal na update, at nag-iiba ang user experience depende sa modelo. Baka ito ang totoong tanong. Mas gusto ba ng tao ang pulidong saradong karanasan o ganap na kalayaan kahit may kakulangan? Sa laban ng Apple at Samsung, lahat nakatingin sa mga numero ng benta. Pero sa totoo lang, sa ibang lugar talaga nagaganap ang totoong labanan. Hindi lang sa dami ng smartphones na nabebenta, kundi sa kakayahang mapanatili ang gumagamit. Ang kliyenteng bumibili ng iPhone o Galaxy ay hindi lang telepono ang binibili. Pumapasok siya sa isang mundo, isang ekosistema, at ang ekosistemang ito ang nakaka-impluwensya sa lahat ng magiging desisyon niya sa hinaharap. Diyan pinapakita ng mansanas na tatak ang best niyang alas. Sa loob ng maraming taon, itinayo ng Apple ang isang sarado at magkakaugnay na ekosistema kung saan lahat ay gumagana ng perpekto ng magkakasama. Kung may iPhone ka, agad itong kumokonekta sa iyong MacBook, iPad, Apple Watch o AirPods. Sinimulan mo ang email sa telepono, tapos tinapos sa computer. Dahil sa iCloud, AirDrop at Handoff, lahat ay real-time na nasisync, walang abala. Habang mas lumalalim ka dito, mas mahirap makaalis. Dahil walang ibang ekosistema na kasing dali at tibay nito. At dahil kontrolado ng Apple ang lahat, mula sa hardware hanggang sa software, ang karanasan ay talagang pina-optimize mula umpisa hanggang dulo. Ang pagkakapareho ang naglalapit sa tao. Minsan parang hindi mo kayang mabuhay nang wala ito, gaya ng gintong kulungan na nakita natin kamakailan. Pero may limitasyon din ang estratehiyang ito. Maraming limitasyon ang Apple, gaya ng hindi pagpayag mag-install ng app sa labas ng App Store maliban kung gagamit ng komplikadong paraan. Ang pagiging compatible sa mga produkto ng ibang brand ay napakalimitado rin. At ang magpalit ng brand kapag marami kang Apple na produkto, halos nakaka-discourage na. Ang modelong ito ay gumagana ng perpekto para mapanatili ang mga gumagamit na nakuha na nila at maaaring pumigil sa mga naghahanap ng mas maraming kalayaan sa pag-personalize o simpleng mas maraming flexibility. Si Samsung naman, pinili niya ang ibang daan. Mas bukas, mas iba-iba. Hindi tulad ng Apple, hindi niya kinokontrol ang buong ecosystem niya. Gumagamit siya ng Android na dinidevelop ng Google, kaya kailangan niyang makibagay sa isang environment na hindi niya ganap na kontrolado. Pwede niya itong i-customize gamit ang one user interface, pero limitado pa rin ang mga pwedeng i-offer. Ang pagiging bukas nito ay may benepisyo. Compatible ang Samsung products sa maraming serbisyo at device. Maaaring mag-install, mag-customize ng interface at magbago ng settings ang gumagamit. Mag-aalok ang Samsung ng malawak na pagpipiliang telepono, mula abot kaya hanggang ultra-premium na modelo, kaya may mapagpipilian ang lahat. May mga hamon din ang estratehiyang ito. Una, hindi ganap kontrolado ng Samsung ang user experience. Ang Android ay sumusunod sa bilis ng pagbabago ng Google.
Kahit may sariling serbisyo ang Samsung tulad ng Samsung Pay, Samsung Cloud at Galaxy Accessories, hindi pa rin kasing dulas ng ecosystem ng Apple. Hindi rin ito nakakulong. Maaaring lakas o kahinaan, depende sa pananaw. Isa pang teknikal na problema ang fragmentation dahil maraming modelo ang inaalok ng Samsung. Kailangang iangkop ang bawat inobasyon at update sa mga pagkakaibang ito, kaya nag-iiba ang performance depende sa telepono. Dumarating ang mga update sa magkakaibang bilis at minsan kulang sa pagkakaugnay ang kabuuang karanasan. Ang kakulangan ng pagkakaisa na ito ay maaaring makaapekto sa katapatan ng mga gumagamit. Mag-ingat, malaki ang nakataya. Sa mga susunod na taon, hindi na lang teknikal na katangian ang tunay na laban. Magiging laban din ito sa kabuuang karanasan, sa kakayahang mag-alok ng isang integrated, maayos at epektibong ekosistema na nakakaengganyo. Sa ngayon, may malinaw na kalamangan ang Apple, pero may alas pa rin si Samsung na pwedeng gamitin. Kung magagawa nitong mas pagdugtungin ang mga produkto nito sa isa't isa at makabuo ng mga alternatibo, malalakas na alternatibo sa Google at mas pinadali ang paggamit. Kahit iba-iba siya, maaari siyang bumalik sa sentro, hindi lang bilang tagagawa ng smartphone, kundi bilang tunay na lumikha ng ekosistema. Ngayon, hindi na lang basta kung sino ang pinakamaraming benta, mas malalim na ang usapan. Dahil pagdating sa kakayahang kumita, katapatan ng mga customer at imahe ng tatak, parang ibang liga ang nilalaro ng Apple. Kaya pa bang baliktarin ng Samsung ang sitwasyon o talagang hindi na maaabot ang dominasyon ng Apple? Kailangan pag-usapan ang imahe. Naitatag ng Apple ang kakaiba at matatag na pagkakakilanlan. Ang iPhone ay hindi lang telepono, kundi simbolo at panlipunang marka. Bawat bagong modelo ay nagiging isang malaking kaganapan, pinag-uusapan ng lahat at nagdudulot ng mahabang pila sa mga app store. Hindi lang teknolohiya ang usapan dito, kundi pati pagnanasa, na hirap pa ring tularan ng Samsung. Kahit mas advanced ang ilang high-end na modelo, hindi pa rin nila natutumbasan ang parehong kasabikan. Hamon ito, paano gagawa ng matibay na emosyonal na koneksyon sa mga gumagamit? Mahalaga rin ang katapatan ng customer. Sa aspetong ito, talagang dinudurog ng Apple ang kompetisyon. Kapag nakapasok ka na sa ekosistema ng Apple, napakahirap nang makaalis dito. Lahat ay dinisenyo para suportahan ang bawat device. Makinis, simple at magkakaugnay. Si Samsung, kahit na nagsusumikap, hindi pa rin kayang ikulong ang mga gumagamit nito ng kasing epektibo. Ang mas bukas nitong ecosystem ay nagpapadali sa paglipat ng brand. Bagamat kaakit-akit, ang kalayaang ito ay maaaring magdulot ng malaking gastos sa pagpapanatili ng customer. At gayunpaman, hindi naman walang kalamangan si Samsung. Sa katunayan, ang inobasyon ay palaging nasa sentro ng kanyang estratehiya. Siya ang nagpakilala ng Active Matrix Organic Light Emitting Diode Screens, high-res camera sensors, at ultra-mabilis na charging. Siya ang nagpakilala ng unang natutupi na smartphone, habang nanatili si Apple sa tradisyonal na format. Sa teknolohiya, kadalasang nauuna si Samsung. Malakas si Apple sa paggawa ng konkretong maayos at integrated na karanasan mula sa bawat inobasyon na tinatanggap ng mga gumagamit ng hindi nila namamalayan. Ang isa ay mabilis umusad, ang isa naman ay tama ang hakbang. Sa kabila ng magagandang produkto, nananatiling problema ni Samsung ang ekosistema dahil ang kakulangan sa pagkakaugnay ay maaaring hadlang sa paggamit ng tao. Nagawa ng Apple gawing gintong kulungan ang mundo nila. Kaaya-aya, nakakaaliw, at iniiwasan ang abala. Si Samsung, kahit may one user interface, Samsung Pay at Galaxy Accessories, ay umaasa pa rin kay Google. At dahil hindi niya kontrolado ang buong karanasan, mahirap para sa kanya mag-alok ng kaparehong lakas. Gayunpaman, wala pang tiyak. May sapat na yaman, kaalaman at liksi si Samsung para baguhin ang kanyang modelo. Maaari niyang palakasin ang integrasyon ng kanyang mga produkto, pagandahin ang imahe ng kanyang tatak, pagbutihin ang pagpapanatili ng mga customer at magbigay ng mas malinaw na pananaw kung ano ang ibig sabihin ng maging isang gumagamit ng Samsung. Hangga't hindi pa naisagawa ang mga hakbang, matatag pa rin si Apple sa trono nito. Hindi lang dahil nagbebenta siya ng mga telepono, kundi dahil nagbebenta rin siya ng isang estilo ng pamumuhay. Maaaring di magtagal, hindi na balita ang paghaharap na ito. Habang naglalaban sina Apple at Samsung sa entablado, may isa pang tahimik na labanan sa likod dahil nagbabago ang merkado. At sa likod ng dalawang higanteng ito, may mga ambisyosong outsider na tahimik na nakakakuha ng pwesto, estratehikong gaya ni Xiaomi. Halimbawa, kahit dati kilala bilang low-cost brand, umangat na ang kumpanyang Chino sa ikatlong pwesto sa mundo at hindi ito aksidente. Magaganda ang pagkakagawa ng mga produkto, sobrang kompetitibo ang presyo, at unti-unting umaangat ang kalidad, kaya't mas lalo pang kinagigiliwan si Xiaomi, lalo na sa mga umuusbong na merkado. Noong 2024, nakabenta ang kumpanya ng 168 milyong smartphone, isang mataas na bilang na patuloy pang tumataas. Sa likod niya naroon si Honor, dating sangay ng Huawei na ngayon ay gumagawa ng malakas na pagbabalik. Gaya ng sa video kamakailan, muling lumilitaw si Honor gamit ang maayos na estratehiya. Premium na posisyon, abot kaya, elegante at inobatibo. Malakas na bumabalik ang tatak sa European market para makamit ang sariling pwesto. Kamakailan, nasubukan ko ito at namangha ako. Nariyan pa rin si Google, ang nangungunang Amerikano, at patuloy umuunlad ang Pixel smartphones nila bawat taon. Nagbibigay sila ng purong Android, mabilis na update at artificial intelligence integration. Para sa mga teknolohikal na gumagamit, lumilitaw na ang malaking pagkakaiba. Huwag din kalimutan si Huawei na, sa kabila ng parusa ng Amerika, patuloy na nag-i-innovate at malakas pa rin sa merkado ng China. Sa pamamagitan ng sarili nitong operating system, Harmony OS, sinusubukan ni Huawei na muling makuha ang buong kontrol sa kanyang ekosistema, katulad ng ginagawa ni Apple. Wala pang manlalaro ang direktang sumasabay sa dominasyon ng Apple at Samsung, pero nagsisimula na ang trend. Umuusad ang mga brand na ito, kumukuha ng bahagi sa merkado at matibay na nagtatatag ng presensya sa industriya. At kung may isang bagay na itinuro sa atin ng kasaysayan, ito ay sa mundo ng teknolohiya.
Mabilis, sobrang bilis, maaaring bumagsak ang mga imperyo. Ito ba ay walang hanggang tunggalian o trono na dapat sakupin? Nagbago na ang larangan ngayon. Hindi na lang ito tungkol sa pagbebenta ng telepono. Isa na itong digmaan ng mga ekosistema, mga serbisyo, at pangmatagalang relasyon sa gumagamit. Sa larangang ito, lamang na ang Apple at mahirap nang habulin. May pag-asa pa kayang makahabol ang Samsung? Siyempre, pero may kondisyon. Hindi lang puro inobasyon, kundi bumuo ng malawak at magkakaugnay na pananaw. Lumikha ng koneksyon, pangako, at lifestyle. Dito magsisimula ang lahat. At kung hindi makasabay agad ang isa man sa kanila, baka may isang tagalabas na lang na biglang babaligtarin ang lahat. Maaaring matulad sila sa LG, isang malaking innovator na bumagsak dahil sa sunod-sunod na maling estratehiya. Gaya ng nakikita sa video na ipinapakita ngayon.